Okay, pati oh, kita mo may ano pa yan.
It's a video.
It's a video. Welcome back dito sa ating tambayan mga idol, dito sa ating huntahan, dito sa ating kwentuhan. Ganda ng lugar, ganda ng kapaligiran, ang ganda ng kalikasan. Ito ang nakatulong sa akin para gumaling sa mga karamdaman. Sa GERD, anxiety ko, saka yung depression. Nung una, hindi ko alam. Nung una, para lang makapag-relax ako, makapagpahinga ako, hindi ko alam na yun pala yung dahilan, yun pala yung pinakamabisang gamot para sa ating karamdaman. Hopefully, accidentally, nakatulong sa akin. At nung matuklasan ko na ito yung mga dahilan o ito yung mga nagiging dahilan sa paggaling ko, inaral ko, pinagtibay ko, tinuklas ko yung mga dapat pang gawin ko para tuloy-tuloy nang mawala yung sakit. Alam niyo ba yung salitang bahala na? Ang salitang bahala na yan ang nagmutawi sa aking labi habang nagpapagaling ako. Di ba sinabi ko nga sa inyo dati, ang nasa isipan ko kamatayan, nasa isipan ko mawawala na ako. Hindi man ako mawawala sa sakit, parang gusto ko nang bawiin yung kukuhanin o tapusin yung buhay ko. Dahil sa salitang nagiging pahirap na lang ako.
Bahala na. Yan ang mga salitang binibitiwan ko. Kaya ngayong araw na to mga idol, mga kaibigan, yan ang topic na pag-uusapan natin. Tara, samahan nyo ako dito sa isang island sa Oriental Mindoro. Eto mga idol, nagpapaaraw tayo. Kung naalala nyo yung mga video na ginawa ko na nasa tabing dagat ako, nasa mangrove area ako, maraming maraming video ang ginawa ko. Ano, napakaraming video yung ginawa ko ngayon. Ito yung island na nasa back view ng video kong karamihan. First time ko makarating dito sa island na to, kahit dito ako pinanganak, kahit na dito ako lumaki sa island ng Mindoro, sa main island ng Mindoro, may mga ilang island dito na maliliit katulad nito. First time ko makarating. Anyway, bakit nandito ako? Bakit ito yung topic na pinag-uusapan natin? Ano, bakit ito yung gusto kong i-share sa inyo, yung topic na to na andito ako? Ano? Kasi, idol, itong katulad ng nature na to, isa ito sa dahilan kung bakit gumaling ako sa sakit na GERD, acid reflux, anxiety, at ibang mga karamdaman na ang dahilan yung tatlong karamdamang yon. Sanay ako mag-isa. Ano, sanay ako mag-isa. Kasi mas nare-relax ako, mas kumakalma yung isipan ko, mas nakakapag-isip ako na maganda, mas mabuti. Alam nyo mga idol, yung panahon na gumagawa ako ng vlog doon sa may mangrove, kahit isang tao wala kayong makikita kasi nga <laughs> solo lang talaga ako doon. Madami ang naging kalakasan ng aking damdamin doon, <laughs> ng aking isipan kung papaano ko tatalunin, kung papaano ko susolusyonan, kung papaano ko lalampasan, o kung papaano ko gagamutin ang sakit na meron ako. Kasi fresh na fresh yung utak ko, fresh na fresh kung ano yung mga dapat kong gawin. Ano?
Yun na nga, usapang pandemic. Ano, usapang pandemic. Yung pandemic na yan, marami ang sinalanta niyan, madami ang bangungot yan sa tao. Pero sa akin, personal sa akin, hindi. Malaki ang naitulong sa akin ng pandemic. Kasi kung hindi dahil sa pandemic, hindi ako gagaling sa sakit na GERD, anxiety at saka depression. Kasi kung matatandaan nyo mga idol, nung panahon ng pandemic, sarado ang mga hospital, hindi ka basta-basta makakapagpagamot, hindi ka basta makakabili ng gamot mo kasi hindi ka basta makakalabas ng bahay mo. Pinahirapan ako ng oras na yon dahil sa ganung sistema. Papaano ako magpapagamot? Araw-araw inaatake na ako. Yung takot ko dahil sa pandemic, na kung ano mangyayari, anytime pwedeng mamatay, anytime pwedeng mawalan ako ng mahal sa buhay. Talagang napakalaking trigger para sa anxiety. Bukod doon, yung anxiety, naging trigger siya para sa acid reflux, sa GERD. Hindi na ako tantanan ng acid reflux, hindi ako tantanan ng sakit na GERD. Palala ng palala. Ayun, hindi mo naman matawagan basta-basta mga doktor, hindi ka naman makapunta sa hospital. Natali tayo sa bahay. Natuto akong manood ng mga vlog. Hindi ako mahilig manood ng mga vlog, idol. Sabi ko, ano yung paglilibangan ko? Ano yung pwede kong gawin sa buhay ko? Ano? Na magiging paraan para malimutan ko yung takot. Ayan. Natuto ako manood ng mga vlog. Doon ko nakita yung mga iba't ibang klaseng vlog. Hopefully, doon ko din nakita si Docnan, saka si Doc Atoy. Ang dinidiscuss nila about sa mga sakit, iba't ibang klaseng sakit, lalong-lalo na yung COVID nung panahon yun. Ano, yung COVID. Ang gamot sa lahat ng klase ng sakit ay natural na pamamaraan. Nung mag-open ang publiko na makakalabas na tayo, lalo na sa katulad naming nasa law enforcement agency, pwedeng lumabas, doon nagsimula yung vlog ko. Naging kasi hindi pa rin basta-basta makakapunta sa ospital, ganun, kahit makalabas ka, hindi ka makakapagpagamot, hindi ka rin basta makabili ng gamot, mahigpit ang mga gamot noon. Saka kakontent din ng sa butika na gamot dahil yung delivery. Hirap sa delivery. Tapos, hindi na 24 oras yung bukas ang butika. Kahit hanggang ngayon, hindi 24 oras.
Sinubukan ko yung sinasabi ni na Doc na pampapalakas ng katawan. Sinubukan ko. Hindi ako gumagaling. Hindi ako gumagaling, mga idol. Nakaisang buwan na, 2 buwan na, parang walang nangyayari. Kaya, ayun, naisipan ko na, sige lang, ituloy ko. Bahala na. Kaya ito yung topic na pag-uusapan natin, bahala na. In-enjoy ko yung sarili ko sa mga nature. Nature lover ako, photography. Nature photography. Madami mga vlog ang nakuhanan ko as nature photography. Hindi naman nakapokus yung vlog ko sa ganito, informative, medical informative. Hindi nakapokus yung vlog ko sa ganyan. Sabi ko nga, aksidente, nasa bundok ako, nagkwento ako ng nararamdaman ko, yung tunay nararamdaman ko, ilinabas ko doon sa vlog ko. Yun, may mga nag-like, may mga nag-comment. Kaya yun, nagpamula na, nagtuloy-tuloy na ganito yung content na ginagawa ko. Yung relaxation, aksidente talaga. Yun ang dahilan kung bakit tumibay ang aking isipan, kung bakit tumibay ang aking damdamin, kung bakit, kasi laging fresh, laging relax. Yung gamot na binibili natin para sa anxiety, para ma-relax ka. Ngayon, hindi ko kailangan yung gamot na yun dahil lagi ako nasa ganitong nature, laging nare-relax ako. Tapos, nawili ako sa paggagawa ng vlog, information ng sakit natin. Kinukwento ko kung anong ginagawa ko noong panahon ng pandemic kasi mahigpit ang laban ng panahon ng pandemic. Walang doktor, walang gamot. Kwento ko, nakakasurvive ako. Nakakasurvive ako doon sa umpisa ng pandemic na takot na takot ako. Yung natitira kong gamot na ubos na. Hindi ko namamalayan. Natapos yung pandemic na nakasurvive ako. Hanggang sa ngayon, tinuloy-tuloy ko. Sabi ko nga, isang hindi ko nararamdaman na gumagaling ako, pero yung salitang bahala na, ipinagpatuloy ko. Pinagpatuloy ko, pinagpatuloy ko. Ngayon, nung nakaramdam na ako na maginhawa ng nangyayari sa buhay ko, mas naging mild yung mga atake na dumadapo sa akin, mas madaling gamutin, mas madaling pagalingin, at mas matagal na hindi ako inaatake ng sakit natin. Sabi ko, gumaganda yung pakiramdam ko. Ipinagpatuloy ko na kasi meron ng katibayan ako. May katibayan na ako na tama yung mga ginagawa ko, tama yung mga practice na ginagawa ko, tama yung mga natuklasan ko, tama yung mga pinag-aaralan ko. Yun mga idol.
Sabay-sabay kailangan i-address yung problema natin. Aksidente na hindi ko sinasadya na yung ginagawa kong pagre-relax sa ganitong lugar ay magiging maganda para sa aking anxiety. Ano? So far, review ko, nag-search ako, may mga kaibigan akong psychiatrist na nabuo nito lang ano, kinwento ko yung mga nangyayari sa akin, tama pala yung mga ginagawa ko. Actually, hindi ako nakadependent sa gamot kasi yung gamot na binigay sa akin talagang hindi ko ininom. At ayun, okay na ako. Okay na, okay na. Yun yung kwento ng bahala na. Ano, so far, so good. Gusto kong balang araw, yung mga naghihirap sa sakit na GERD, anxiety, depression, maging katulad ko din kayo. Huwag kayong mainip. Yung gamot na sinasabi natin, malakas siyang magpagaling, sa mabilisan na tumalab, pero hindi siya pangmatagalan. Kasi hindi niya ina-address yung sira o yung problema kung bakit ka nakakaramdam, nakakaranas ng hirap na yon. Ang tinatanggal nila yung hirap. Pero maya't maya, babalik yung hirap kasi yung pinanggagalingan ng hirap, hindi na iko-correct, hindi naaayos. Ang natural na pamamaraan ng mga pagkain, masustansyang pagkain, tamang bilang ng oras ng ehersisyo, pagpapapawis, pagpapaaraw, at saka tamang lifestyle, tamang pagkain, tamang paglilinis ng katawan, loob at labas, ay yan ang malaking kagamutan sa mga sakit natin. Since nag-umpisa ako mag-vlog, hanggang ngayon, makikita nyo yung mga kwento ko. Kwento hanggang sa gumaling ako. So far, so good. May lakas ako ng loob na magkwento kasi na-achieve ko eh. Nakuha ko yung goal na gumaling ako, dito na ako. Sana kayo rin, magkaroon kayo ng lakas ng loob. Malinis nyo yung isipan nyo para madali kayo mag-isip ng tamang pamamaraan at tamang desisyon sa pagpapagaling, sa paglaban mo sa sakit. Yun lang naman. Yun lang naman. Gumaling ako ng hindi dahil sa pag-inom ng gamot. Gumaling ako ng dahil sa libreng mga Gamot ba na matatawag? Hindi naman talaga gamot yun eh. Natural na pagkain natin yun eh. Gumaling ako dahil sa natural na pamamaraan ng libre. Nasa kusina lang natin. <laughs> Nasa kusina lang natin ang karamihan. Pagkain, detox. Andyan lang yan sa kusina natin. Manood kayo ng mga nagdi-detox. Pero ako, bumibili na rin ako synthetic na detox. Pero malaking tulong naman. Kasi yung synthetic, kung sabihin natin synthetic kasi naka-pouch siya. Pero sa totoo lang, wala siyang halong chemical. Tinuyo lang siyang ano eh. Tinuyo siyang mga dahon-dahon. Ano, yung mga tea na detox. Tinuyo siyang dahon, fruits and vegetable. Linagay sa tea bag, ibinenta sa market. Ano, tuyo lang naman siya, di naman siya sinamahan ng mga chemical. Kaya natural pa rin siya. Yun ang ginagawa ko. Panatiliin natin yung preventive natin. Huwag natin kakalimutan na porke magaling na tayo, hindi na tayo maglilinis, magki-cleansing o kakain ng masustansya. Babalik yung problema natin pagka yun ang ginawa natin. Humanap kayo ng mga bagay na makakapagpa-relax sa inyo. Nang sa ganun, laging fresh yung utak nyo, madali kayo magdesisyon ng tama. Madali kayo mag-aral kung ano yung dapat nyong gawin sa sakit nyo na nakakaginhawa sa inyo. Basta, ang tamang pamamaraan dyan, kumain ka ng masustansyang pagkain, mag-relax ka, mag-cleansing ka, tataas yung immune system mo. Pag mataas ang immune system mo, nahihirapan dumapo yung mga karamdaman, yung mga sakit. Tatagal yung pagtanda mo. Ano, hindi ka basta-basta tatanda. Bata ka pa lang, mukha ka na matanda. Ano, nangyari sa akin yan. Ngayon, siyempre, fresh na naman tayo. Makakadaya na naman tayo niyan. Yun lang mga idol, sana kahit pa paano malaki ang ambag ko sa paggaling mo. Bye-bye at God bless you. Kita-kita tayo sa mga susunod na video. Dito pa rin sa, siyempre, tambayan natin at kwentuhan natin. Ang sarap mabuhay sa mundo. Basta ganito ang buhay.